Never mababawasan ang tiwala at pagmamahal ko sa'yo. I'm proud to be your wife, and I'm so grateful sa support and love na binibigay mo sa akin.
Nagpapasalamat din ako na ikaw ang asawa ko. Wala pa yung baby natin. Pero alam ko sa sarili ko na ikaw ang gusto ko.
Na magkakaganito. Minsan kapares ka.
Ano man nangyayari, ha? Ba't patong-patong yung pagsisinungaling mo sa akin? Anong pinagtatakpan mo? Anong tinatago mo?
O di ba hindi ako sapat sa'yo asawa? Tapos pinapalabas mo pa na masama akong ama! O dito, sige! Pakakatawan ako! Masama na ako! Sige!
Masama ka talaga!
Oo!
Huling-huli ko ang asawa mo at ang babae niya.
What do you mean?
Magkasama sina Gerald at Betsy.
Hayop kayo! Ngayon niya sabihin na walang namamagitan sa inyo! Lumabas kayo dyan! Hayop ka!
Gina! Gina!
Hayop ka!
Gina! Totoo ang sinasabi ni Gina, Dad. May affair ho kami ni Betsy.
Gitna ng lahat, umaasa na mababalik pa ang dating pagsasama na pinaglaruan ng tadhana.
Mahal, di ko alam kung saan ako mag-uumpisa. May isang bagay lang na sigurado ako. Mali ako. I'm deeply sorry, mahal. Nasaktan kita. Pinagpalit ko ang tiwala mo. Binasag ko yung puso mo.
This is not a cheap romantic movie, Gerald! Lahat ng kasalanan mo may consequence!
Gina. Gina!
Umuwi ka na, Gerald! Wala na epekto lahat ng pinagagagawa mo!
Gina, please! Nakikiusap ako sa'yo.
Hayaan mo na ako! Umuwi ka na! Bitawan mo ko!
Gina, patawarin mo na ako! Lahat gagawin ko, mapatawad mo na ako!
Lahat ng gagawin mo!
Oo, sabihin mo na kung ano gusto mo!
I want a divorce then!
Wala. Ha, ha. Paano mo nagawang kayanin lang akong saktan na parang walang pinagsamahan? Sinayang mo ang pagkakaibigan.
Dapat na ba kitang patawarin?
Gina.
Pwede na tayong umuwi. Nabayaran ko na yung bill natin. Halika na.
Wait lang, Dad. Inoobserbahan pa si Gerald.
So?
Well, kaya lang naman siya nagkakaganyan kasi niligtas niya kami ni Mindy.
I'm aware of that, and I appreciate it. Kaya binayaran ko na lahat ng mga bills niya habang nandito siya. You don't have to stay here. Wala ka ng obligasyon sa kanya. Let's go.
Can I just wait until he wakes up?
For what? Huwag mo sabihin sa akin, lumalambot ka na. Huwag mo sabihin sa akin na patatawarin mo na naman yan lalaking yan.